Real talk muna tayo ngayon. Mag-emote muna si Inday. Alam nyo ba, hindi lahat ng kapatid ay mapagkakatiwalaan. Hindi lahat ng kapatid ay kasundo. Mm-mm. Ito ay base lamang sa aking experience. Hindi naman lahat ng iyong kapatid ganon. Pero may kapatid ka talaga na abusado ba? Mm-mm, abusado. Ito ay base lamang sa aking experience. Lalong-lalo na pagdating sa pera. Mm-mm. Talagang may kapatid kang iba ang ugali kahit na tratuhin mo ng maayos, pakisamahan mo ng maayos, ibigay mo na lahat yung tulong mo. Bandang huli, ikaw pa ang masama. Mm-mm. Lalabanan ka pa. Yun. Ito ay base lamang sa aking experience, sa aking, mm, alam nyo na. Pagka sobrang bait mo palang kapatid, bilang isang nakakanta, nakakatandang kapatid, kapag sobrang bait mo pala, hindi rin maganda kasi aabusuhin ka. Aabusuhin ka. Ulitin ko, ito ay base lamang sa aking experience. Yun bang feeling nila, feeling nila na obligado mo, obligado mo silang tulungan, obligado mo na i-provide yung mga pangangailangan nila. Kasi kapag hindi, pag, ta, pag tinulungan mo na sila ng maraming beses, tapos paghihingi sila sa'yo na tinanggihan mo na, wala na, masama ka na. Para sa kanila, masamang kapatid ka na. At lalabanan ka pa. At lahat ng natu- lahat ng naitulong mo, baliwala sa kanila. Kasi nga, masama ka na para sa kanila. Kaya kapag sobrang bait mo din sa iyong kapatid, hindi rin maganda. Kaya ako ngayon, natuto, natuto na ako. Marami mang perang nasayang, pero sa ngayon, talagang masasabi kong natuto na ako, tinuruan ko na yung puso kung paano magiging matigas, hindi yung madaling maawa, maging malambot ang puso. Maling-mali pala. Dapat pala ay maging ma, ano ba, matigas mo yung damdamin kahit nasa kapatid mo pa. Mm, ito ay base lamang sa aking experience. Kaya kayo dyan, huwag kayong bigay ng bigay. Hmm. Kung naaawa kayo sa mga kapatid nyo, kontrolin kasi baka, alam nyo na, masakit sa dibdib. Mm-mm.